Good morning, guys. Almusal tayo. Ang kape ko ay sinangag na bigas. Masarap kasi ang sinangag na bigas. Hmm. Isawsaw ko yung pandesal. Kakatapos ko lang maligo, guys. Oh, hindi pa ako nakasuklay. Kumain muna ako. Mahirap kasi kumain na di pa nakaligo. Kasi mahirap maligo na yung kakatapos lang kumain, mahirap maligo. Kailangan ligo muna bago kain. Ganun yun. Lalo na kapag may lakad ka. Okay lang kung kakain ka muna, kahit di ka pa nakaligo, okay lang yun kung wala kang lakad. Kung wala kang lakad, pwede kang kumain na hindi ka pa nakaligo. Kasi magpapahinga ka muna niyan eh. Makapagpahinga ka pa niyan bago maligo eh. Eh dahil nga may lakad ako, alam niya naman, si Raketera. Rarakit ako, kaya inuna ko yung ligo bago ako kumain. Ganyan ako pag, ano guys, pag naligo. Hindi muna ako kumakain. Kapag may lakad. Pag may lakad, unahin ang ligo bago kumain. Pero kapag walang lakad, walang problema kung kakain ka muna. Total, makapagpahinga ka naman eh. Huwag yun. Kakain ka muna bago maligo. Huwag yun. Tapos, kapag maligo ka naman, maligo naman tayo guys. Wag agad unahin ang ulo. Unahin yung paa. Paa paakyat. Maganda yun.
Unahin yung paa pagbasa. Ay, iinom ka muna ng ano, isang basong tubig. Yung hindi mainit ha. Yung hindi mainit na tubig, yung normal lang. Iinom ka muna ng isang basong tubig bago ka magbasa ng paa. Ayan. Pata, paakyat yan, paunti-unti. Hanggang dito. Saka na yung uli, ulo. Ganyan ako maligo. Pinakahuli yung ulo basain. Sarap guys, oh. Para na rin siyang kape. Bye guys. Good day, good morning everyone. God bless us all.